Are you ready?
Ah, good morning sa inyong lahat sa panonood sa YouTube channel ko. At itong ngayong oras na to ay paalis na tayo ng bahay, pabiyahe na, pabiyahe na tayo papunta sa Zapote, galing Silang, diretso sa Zapote. At asahan naman natin talaga ngayong araw na to hanggang bukas, ah, yung traffic. Kaya habaan na lang ng pasensya lahat ng maging lahat ng driver. Lahat ng driver, habaan ng pasensya at talagang napakatindi ng traffic ngayon. Umuulan pa, kaya darating ang New Year, sana maging maligaya kayo sa New Year nyo at pagpalain kayo sa pagpasok ng taon ang twenty twenty-five. Halika, samahan nyo na ako, babiyahin na po ako papunta sa Zapote. Ah, good morning. Ah, magdadasal na tayo para tayo ay bantayan ng ating Panginoon. Samahan tayo sa ating pagbabiyahe. Samahan tayo sa pagbabiyahe natin. Ilayo tayo sa kapahamakan, aksidente o disgrasya. At uh, tulungan tayo sa paghanap buhay sa araw-araw natin. Ah, nandito na tayo sa Aguinaldo Highway. Tayo ay mag-umpisa na sa ating paghahanap buhay. Papasakay tayo ng mga pasahero. Ah, silang! Pala-pala! Robinson! Ito, may pasahero na. Ah, may isang pumara sa atin. Ayan na, sasakay na. Ah, ito lang ang unang buena, buena mano ko. Paghanap buhay ko, ayan, sumakay na. Isa pa lang. Ito, may pumara ulit. Pangalawa. At eh, dahan-dahan lang talaga tayo magpatakbo dahil umuulan. Madulas ang kalsada. Kaya dahan-dahan lang po, madulas pala dyan sa flooring dyan. Tapos, may sabong ba ngayon dyan?
Meron.
Lagi mo po si T V mo, no? Lagi mo po.
Hindi na
Ha?
Pero matagal na.
Sino gumagawa ng T V mo?
Ako lang eh.
Ano araw? Hindi naman araw-araw ka gumagawa, no? O pag may materialis lang.
Pag ano,
Gagawa ka? Saan? Pinakadulo bahay mo? Hindi nga, yung pa pinakaloob. Ah, silang, bayan, pala-pala. Two H ba ngayon?
Bayad po.
Ay, kaya ko.
Yan lang po yung sa may barangay.
Sa barangay, oh.
Opo.
Ito, oh. Pakisuyo ko nga, pakiabot. Sige, yung bababa ng barangay. Kanto ng palengke, meron dito. Sige, pagbaba nyo ha, madulas yung flooring dyan. Sige, kanto ng palengke. Ah, parami mo na yung baba. Sige, dahan-dahan lang oh, dahan-dahan. Kapit, kapit, tayo palis. Sa may
Doon sa pagkalampas ng ano,
ng
ito yung ano, boundary. Sa may tiles.
sa may sa senior oh, eleven. eleven senior po.
Ito po, salamat po.
Kaya dahan-dahan na, madulas ang flooring. At basa ang flooring natin. Basa yung upuan. Ulan kasi. Kaya, kaya dahan-dahan lang at madulas ang flooring yan. Dahan-dahan. Okay na. Sige po, dahan-dahan at madulas. Pasok po, pasok. Sukli ng twenty oh, Atlas. Yo, si Oil sa Butan. Dahan-dahan na. Ha?
Lumiwanag na kanina.
Kanina, lumiwanag na nga eh, no? Tapos umulan na naman eh, no? Para magtuloy-tuloy na umaraw naman para hindi naman ma... Pag mamalengke sila, hindi maputik at hindi madulas. Yung babahay nyo?
Ano, ano?
Dito?
Ah.
Dito ba bahay nyo? Hindi.
Ay, hindi.
Ah, akala ko dito bahay nyo. May pupunta lang kayo.
Salamat. Thank you.
Sige, at dahan-dahan at madulas.
Ah.
Atlas. Wala na tayong pasahero. Ah, traffic pa.
Traffic pa.
No. Traffic pa, wala na tayong pasahero. Abang tayo ng pasahero. Alay, alay.
Uwi ka daw, kuya. Kasi walang pasahero.
Oo, ah, traffic pa, ano? Ah, talaga itong biyahe namin eh. Ah, nagpapaano sa amin dito yung traffic eh. Nauubos rin oras namin dito. Ayan, no.
Araw-araw.
Pero pag natapos na yan, pag inawa na rin siguro ang biyahe namin, dahil mag, hindi na rin siguro magkakaroon ng traffic.
Lugi tayo sa gasolina.
Ayan, narinig nyo po ah. Ah, sabi ni nanay, matagal na raw ginagawa ang kalsada rito pero hindi pa rin natatapos. Ayun nga po, wala tayong pasahero. Kaya dalawa lang ang pasahero ko. Nandito tayo sa Blessedville. Umpisa ng traffic doon sa may Calax hanggang dito sa Blessedville. Hanggang Malinta ang traffic. Kaya pagbaba ng dalawa kong pasahero, baka ako naman ulit ang matitira rito mag-isa. Hanggang sa, hindi naman siguro hanggang sa Pote, makakakuha rin akong pasahero dyan. Ah, ayan ulit tayo nagkaroon ng pasahero. Aba, traffic. May sumakay, tatlo. Tato, Don Gregorio.
Ah.
Ito, nakakuha ulit tayo ng pasahero sa Mayuan, Washington, bandang Washington. Nakakuha tayo ng pasahero.
Diretso ka doon, kuya, sa EDSA.
Sa
Diretso ka sa EDSA.
Insat?
Oo.
Ah, bayan po ako, papasok po ako ng bayan. Lalakarin po ako ng konti. Okay lang po.
O, sige, okay lang.
Okay. P C U. Sige po, pasok po. Ah, dito nakapunta rin tayo sa New Era. Ah, itong malaking simbahan, sambahan ng iglesia sa may New Era. Sakop ng Dasmariñas, Cavite. Pasok ko, pasok. Sige ho, pasok ko. Maluwag pa ho yan. Sampuan niya, sampuan. Puti usog po, o puti usog.
Saan to, ma'am? Robinson Palapala. Yan, maluwag po! Sampuan! Maluwag! Ito, oh, sukli. Pasok ko, pasok. Maluwag po yan. Kun- Kunti uso ko. Para sobrang traffic, nakabawi tayo sa biyahe. Pasok ko. Ito, oh, sukli ng singkwenta, oh, palapala. Paki-suyo po, pakiabot. singkwenta. Sukli ng singkwenta. Ilan yung one hundred?
Isang Romeo at saka isang pala. S M ko to.
Isang S M Bacoor sa Robinson. Saan to, ma'am? Sa yung one hundred na isa? Yan, no? Ah. Yan ang mga mandurukot dito sa Palapala. Oo, yung dalawa na yan. Marami yan, magkakasama. Hindi ko pa nakikita yung iba eh. Kaya kayo, mag-iingat kayo rito pagdating sa Robinson, S M Palapala. Dahil ang target niyan hanggang ano, hanggang S M Bacoor. Yung mga mandurukot dito. Yung nakakulay orange, tapos yung bakla na naka-face mask, ayun oh. Nasa likuran natin. Yan, naka-orange na bag na kulay asul. Pasok ko. Kapit ma'am, kapit.
May parehas bakla?
Hindi, isang lalaki, isang, ay, isang babae, isang bakla. Pero marami magkakasama yan dito. Kaya, yan rin kasi ang hanap buhay nila, kaya lang dapat talaga mag-ingat lang tayo. Eh, siyempre, mag-ingat na lang para hindi mabiktima ng mga ganyang klaseng ginagawa. Um, dito muna tayo sa gasolinahan, papagas tayo. Baka tayo tumirik na naman. Kahapon tumirik ang jeep ko. Boss, six hundred. Nabulwakin na, nabalik boss ha. Yes, boss. Kinakarga ng ating jeep. Oh. six hundred. Kinakarga na, kinakarga na. Dito tayo. Ano po, coastal sa district. At sobrang traffic. Ano? Uh, pagkatapos natin kumain kanina, ito, bumiyahe na tayo. Ito, bubukas.
Ko lang ng video ko, cellphone ko. Nasa district na tayo, traffic. Ah, uh, quarter three minutes to two. Traffic ko. Traffic tayo. Ah, district, baba district. Tara sa baba. Ah, Toyota. Ah, bayan, Dasma. Sige po, lahat po ng Dasma bayan dyan. Oh, galaw po tayo. Baba dyan. Apo, dito na po kayo.
Kuya, one forty ko lang ba?
Ay, lala, doon ba ka na lang. Lalakarin pababa, oh. Doon ka na bumaba, Sandox. Sandox.
Sabi sa taas mabayan pala.
Oo eh. Sige, pasok ko dito sa dulo. Pasok kayo sa dulo. Maluwag. Robinson, Imus. Ay, Robinson, pala-pala.
Ah, naputol ang video natin kanina, nagpagas tayo. Andito tayo sa Dasma Bayan. At eh, natutuloy natin ang video, diretso na tayo sa Zapote. Nandito tayo sa Dasma Bayan, ha. Naputol ang video natin kanina. Bayan pa dyan, bayan!
Ay, kumakain ng bata ko ah.
Ba't yun ang ba't yun?
Baka kopay ko kayo ng nanay mo doon.
Ikaw pala pag... <laughs> Dapat. <laughs> Oo. Sa kay pala-pala, gulat ako, nandun sa palapa, dito sa may gasolinahan eh. Dahil nagpagas ako eh.
Dapat yung mga nanay kasi mga magulang niya ng ano eh.
Eh, tinanong ko, taga Caloocan daw siya. <laughs> Sabi ko, layo naman ang puntahan mo, nakarating ka ng Cavite. Dandan lang, ate, uh, Petron dyan, sige po, dandan lang. Tingin sa pagtawid ha, Meralco. Saan to, sir? Ito, ma'am? Ilan? Ah, dito na tayo sa district, Ayala. Ayala, Imus, traffic. Ayan. Ah, sa stoplight. Dito rin nagkakaroon ng traffic. Ayala District, sakop ng Imus. Kaya bayan niyan ha, tingin sa pagtawid. Kaya bayan niyan, tingin sa pagtawid ha. Happy New Year na lang. Andito na tayo sa Robinson Imus. May maraming bumaba. Eh ma'am, ulong pa. Imus dyan, Lumina, meron. Kapit oh, kapit. Lumina pa dyan, palengke. Lumina, palengke. P L D T, Imus. Bababa dyan. Sa quinse? Ah? Sa pote po? Sige, ingat. S M Bacoor dyan. Meralco. Wala na, S M Bacoor. Yung S M Bacoor, bukas pala thirty-one hanggang alas siyete lang ng gabi. So, sasara sila ng alas siyete ng gabi sa December thirty.
Maaga pa rin sila makakauwi. Yung mga nagtatrabaho sa S M. Tanong ko kasi isang pasahero rito. Anong oras raw sila pa pala, pa uwi? Seven. Ah, nakarating tayo ng Zapote, galing Silang ay umalis tayo kanina alas diyes. Dumating tayo ay alas dose kwarenta. twelve forty, nakarating tayo ng Zapote. Ah, nagugutom na rin ako, kakain muna ako. Samahan niyo ako, kakain ako. Na kakain muna ako, bababa muna ako ng jeep. Nagugutom na rin ako. Samahan niyo ako. Okay. Dito ako kakain sa Pitong Gatang. Matagal na itong karinderya rito. Ano ba ulam natin, boss? Ito, adobo. Sinigang. Kakain tayo. Galing sa biyahe. Ito. Kakain na. Ito na. Tapos kumain. Biyahe na ulit. Diretso naman tayo ng Silang. Galing sa Zapote. Higop tayo sa baho. At dito sa Pitong Gatang, maraming kumakain rito. Tagal na to, thirty-five years na. Ganong katagal ang Pitong Gatang na karinderya, thirty-five years na. Kaya maraming kumakain, kumakain rito at kilala na itong karinderya na to. Tapos na tayo kumain. Thank you, Lord. Sa biyayang ano, tatanggap sa araw-araw. Thank you, Lord. Salamat. Tapos na tayo kumain. Uh, uh, yung kinain ko rito, eighty-three. eighty-three pesos. Uh, isa't kalahating kanin. Dito sa Pitong Gatang sa may Zapote. Magkano sa akin tayo? eighty-three?
Thank you po. Maraming salamat. Yung aking alaga nagising.
Ah, hindi, may ginagawa pa siya. Salamat tayo. Ano, bayad na tayo. Bayad na tayo sa kinain natin. Ito, eighty-three ang binayaran natin. At nabusog tayo sa kinain natin. Thank you, Lord. Hanggang dito lang tayo. At uh, maraming salamat. Uh, subscribe ka naman kayo at mag-like sa F B ko. Thank you, paalam.